Viral ngayon sa social media ang taga-Indonesia kung saan nagtalik lang naman sila pero naglock. Grabe, kawawa yung babae at lalaki. At alam nyo ba na marami ang naniwala at marami din ang hindi naniniwala at for the content lang daw ang nangyari. So eto yung isa pang video na for sure is iisipin mo na for the content lang. Kaya hati ang opinion ng bawat isa kung content ba talaga to or kung totoo. Tingnan ninyo ha, panoorin nyo mabuti. Kung saan makikita ninyo. Oh, ito <laughs> yung kunwari naman na yung babae. Oh, di ba? Oh. Yung babae. Oh, dila-dila pa siya. <laughs> Dumidila. Ayan. Oh, para kunwari na bago mag-take ulit ng panibagong video. Eto, <laughs> ganto-ganto ba siya? So kung makikita ninyo, totoo ba talaga tong video na to? Or content <laughs> o content lang yung ginagawa nila para sa views? Ewan ko ah. So ayan oh. Hindi mo alam kung anong nangyayari, di ba? Sige, tapusin na natin tong video na to. Ang gusto ko lang linawin is, ano kaya ang rason kung bakit inilabas nila yung ganong video? Isa lang yung nasa isip ko dyan. Kasi Muslim country sila, possible na, ito, sinabi ko na to sa una kong video, kung gusto nyong panoorin, ilalagay ko na lamang yung link sa ating description kung bakit nalock yung dalawa. Ito yung possible na dahilan. Ngayon, ito, nalaman natin na content lang talaga to, is alam ko na ang dahilan is gusto nila na ipalabas ito sa mga Muslim kasi alam naman natin na kapag sa Muslim, bawal ka talaga makipagtalik sa iba. Ngayon, kung nakipagtalik ka sa iba, possible na ito yung magiging karma mo kung sakaling makipagtalik ka. Ngayon, ito pinalabas lang ito para ma-aware yung ibang tao sa Muslim country o kaya sa mga any Muslim is para ma-aware sila at hindi na nila gawin yung ganitong klase ng kasalanan. Kasi napakamakasalanan pag ginawa mo to, pag ikaw ay Muslim. Ikaw na hindi mo asawa, makikipagtalik ka sa hindi mo asawa. Ano ang masasabi mo, content lang ba talaga to? Or naniniwala ka pa rin na totoo yung video na yon? I-comment mo nga sa comment section kung content ba or kung totoo ang video na to.